Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Bala episode na ito, ano po, andito po ulit tayo sa kaamutihan po natin. Kasi oh, napansin natin na di po ba tayo nakapaglagay na ng fertilizer. Napansin natin na kailangan na rin natin mag-apply ng pesticide. Oh, yan, kasi oh, nagkakabutas-butas yung mga dahon po. Oh. Ayan, ito po ay may na-spray na natin itong side na ito. Yan, oh, yung mga gayaan po. Yan po ay nakaka-apekto rin. Yan po ay na-apply na natin ng spray. Tayo po, ito po hindi ko lang naipakita na spray. Tayo po naman dito sa kabilang side. Yan po ang ating i-sprayin. Oh, katulad po nito. Oh. Naepektuhan sila. Oh. Yan, ito po ay may sakit. Aba, baka ho malalagyan na rin pala natin ng ano, fungicide. Nagkakamatay po ay yung iba, sayang naman oh. Katulad po nito oh. Na ano na siya, naapektuhan na yung puno. Sayang oh. Dami na pa naman laman. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ay 8 ang laman. Kaso yan, mapansin niyo oh. Nagkandamatay na. Sayang. Pero kasama po naman niya sa laban. Oh. Ito po yung naging sakit niya. Oh. Mga punggos ang ano, dumadali. Yan oh. Siyempre po punggos, ay di fungicide ang ating i-apply. Oh. Yan siya yan oh. Spray na naman po yung side na yan. Fungicide at pesticide. Oh. Yan, mag-apply po tayo dito sa kabilang side. Oh, ayan po ito oh. Yan oh. Kaya na yan ng brudan. Sprayhan po natin yan. Kasi sayang. Yan na rin po ang update pala sa ating kamutihan. Oh, ayan oh. Ito pa oh. Ika nga po, ikasama naman ito sa laban. Oh. Yan, nagkakandamatay po. Punggus ang tumitira sa kanila. Basta mag-apply lang tayo ng fungicide. Oh. Ito parang ito meron na rin ah. Yan oh. Sabi na oh.
Sayang. Basta po, agahan lang natin yung pag-apply. Ang dami na pala oh. Ito pa oh. Yan oh. Sayang oh, meron na rin pa man din siya laman. Yan po ang update sa ating kamote. Oh, bah, madami na rin nga yung may tama oh. Oh. Oh, hindi makakapagsinungaling ho eh. Dami na. Oh. Sayang. Tapos ito na po yung mga bagong tanim natin oh. Panalo naman na oh. Yeah, buhay na. Oh. Bala makakasama po natin si Chong Pilimon yun oh. Tinatapos pa yung tanimin. Hanggang sa ngayon po. Ano Chuchu? Buhay na siya oh. I-spray po tayo ngayon. Bale ngayon po ay ano, maganda na uli ang presyo ng kamote. 40 na lang po uli ang presyo ng good. Noong nakaraan po nag 30 na lang. Oh. I-spray ko Chong. Ma-spray, ang dami na mamatay. Buhay na buhay na rin po. Oh. Kita na oh. Dami na mamatay sa kabila. Aring bago. Sprayan ko ng pang-uhod. Oh, hindi, meron din. Ilan? Hindi naman maiiwasan. Kaya pa po ng pala.
Ay,
O makunat-kunat na lang kaunti.
ay nababalikan ko lang ang ganyan ng pala.
Ay, ari. Baka po nung malambot pa sa banda din ano.
Hindi, tama lang yung ganito.
Mm-hmm. Aking i-spray na may ginaagapan. Brudan.
Ito na lang naman na ano, ang ating ubrahin ano.
May pangalan lang.
Tapos tanimin na ha.
Ay, dali na kung may pangalan.
Ay, biyahe po bukas uli.
Hindi meron pa yan. Sino naman?
Oo. Baka pati hindi lumaban sa araw ano.
Tumba sa ari.
Oo.
Piyo ng lupa.
Ay siya nga. Sayang ay ba, dami ng pinagpagudan ay. <laughs> Nakarami na ang pinagpagudan.
Ba ito pala wari kami kalahati hektare ah.
Ah, baka higit yung ay, ano kaya? Gawa ng tanot at nasabi ko.
Dua, tatlo, apat.
Hindi ay, tamo yung kay Maarning na inihabang hose. Hanggang doon sa saging ah, hanggang dito ata ano. Ay 100 meters daw yun ah.
Aba, hanggang din nila ah.
Oh, eh atras mo hanggang din yung 100 meters.
Eh, balagbag din eh, parang.
Hindi, din nga ay baka hanggang doon sa ating tanim ng talaga ng kamote ah, di ito 100 meters. Ay pag nag 100 meters uli pa paron, palagay na wala naman ano, sako pa yung tubigan. 800, pag 800 times ano, ay di papatak dito ay kulang ng 2,000 sa isang ektarya. 800,000 ano, square meter.
Ay, pag mapapasama pa yung may balag na yun.
Ay, isang ektarya po, mahigit naman. Pag ari purong kamote po, mga 800, 8,000. Baka, yun, doon ko nabasihan ay, yung 100 meters na hose na, kasi may nagbalagbag dito ng hose, 100 meters. Ay hanggang dito lang yun, o hanggang doon sa sagingan.
Malawak-lawak na rin ang kamutihan ng ito.
Malawak na rin na po. Talaga namang kakanda utot na panghanap ng pananim ano. Baka pagbibigyan, mataas sa puling ay presyo. Balik na uli sa 40, naman sa nag-39.
40, 30 ayos na.
Ay, oo. May nagtatanong na uli sa akin kung meron daw ako kayo, sa kaya nagtatanim pa po. Pero ari isang buwan na ano po.
May laman na, baltaw.
May laman na baltaw ano. I-spray ko rin nga. I-spray po natin. Teka, ako po na mag-spray.
Bali ito po yung ating in-apply oh. Yan oh. Ginamitan ko ho ng pelar seed. Yan oh. Yung tira natin pang kamatis, ginamit po natin dito para hindi masayang. Ang ano po nito, ang inaano po nito, ito fungicide po ito ay nasan gayon. Basta po ito ay para sa fungus, yung mga nabubulok po ba yung puno. Yan, ito po fungicide. Nag-apply po tayo sa kamote. Kasi ho, siguro nung una, yung mga traditional, oh, traditional pa po yung ginagamit natin, pero ngayon po tayo nag-apply na. Kasi ho, nung traditional, siguro yung mga sakit na dumadapo dun sa kamote ay wala pa po. Oho. Meron din ay di yung hindi pa gasino. Oho. Kumbaga mag-a-apply tayo ngayon kasi minsan ho, sa tagal na rin po ng panahon, may mga fungicide, may mga fungi po na sumisibol na rin po ay. Oho. Kumbaga yan po yung ano ngayon, yung sa kapaligiran natin, ating hinahabol din yung dapat gamitin natin. Tapos ay nag-apply din po tayo ng ayan, Brudan para sa mga insekto po, sa mga uhod. Ayun, tara po, tayo mag-i-spray na po.
Babog sa baboy.
Ako mga kami.
Oo, kuhanin mo po yung iba. At sayang oh.
Ako pa.
Magdala ka po. Oh, ano po babog sa baboy. Sayang. Oh. Yan, oh, chong, pwede pa po ito ah. Oh.
Bigat-gat na nga yung iba.
Bitbitin mo na yung iba. Painyo, iuwi mo po. Papakain ko sa baboy yung ano. Huwag mo nang dalhin yung pakain sa baboy yung ano. Yan, yung mga, yan, itira mo pa yung pwede pa. Tinatangay din naman ng aso, anong kinakain. Yan, hahagi sa baboy. Mm. Yan, oh, dami pa. Yan, yung pong pambaboy lang. Yan, pwede na yan. May tuklob ng daga ah. Ari po mga ganari aming inaano. Papakain sa baboy. Buhay na yung sitaw, ano.
Ilang araw na yung sitaw na.
Gara, baka hindi ko hutan na kung mga apat o tatlo. Doon po sa isa yung kabila. Kabila. Sawa naman sa ano, ano sa kamuti. Yan, taba ng baboy, ano po. <laughs> Pero baboy. Sasagad na yan. Yan, laki ay. Ha? Busog nga po, pamanday ka ipa-ipala na kaunti ang pakain na yan. Oh, dumi pa man din ang banlatan. Madumi po, mamaya ko po lilinisan. Ah, dumi. Lilinisan na lang po mamaya. Yan, ang lusog na rin baboy natin na yun. Yan, ang sawa po naman sa kamuting pinag-anuhan na. Tamugari, parang buntis oh. <laughs> Kakatuwa. Yan, pasintabi po sa ano, kumbaga madumi po ang ating kulungan. Diretso po tayo eh. Mamayang hapon na po uli ang linis. Parang buntis ito ay. Oh. Baka ho pala rin ano. Pag ako mag-estimate ay 40 to 50, kumbaga yun po yung range ng kilo niya. Pwedeng mag 45, pwedeng pumasok sa 50. Ang laki eh. Yan po yung mga buhik na ating inano dito. Tapos aring si inahin. Parang hindi po ata nagtuloy yung kanyang pagsagad. Yan, lakas naman kumain ng. Kung tutuusin, pwede pa rin kaya. Oh. Yung iba ay kaso pinapakain natin sa ating alaga. Reject din po naman sa pamilihan. Ay, pinapagulong. Bale po, salamat po ulit sa inyo pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!